Good morning na naman mga kaidol. Ah, naa na po ta diri karon sa atoang payag ug sa ating fish pan. Pero atong fish pan mga kaidol, wala pa isulod mga kaidol. Ah, August nineteen, twenty twenty-four. Karon mga kaidol, gahapon nag-vlog tayo. Ah, ngayon mag-vlog na naman tayo mga kaidol. <clears throat> At tignan natin kung mayroon tayong ma, ano, ma makapuwak tayo ng durian. Yan mga kaidol. At yan, dito bahay nila ni Otto. Wala na, doon sila nagtira sa ano, sa Rock Onse. Dito tayo mga kaidol. Diyan sa ating kadurianan. Sulihon na to tanan. Medyo yamog kay mga kaidol. Yan. Kita ko sa inyo doon mga kaidol ha. Yan o. Yan o. Daming durian o. Parang natag, may doon na isa. Natagak na yata. Walang puwak mga kaidol. Walang walay nahulog. Wala. Nabali na. Bali ng ano. Walang puwak. Zero. Zero mga kaidol. Wala tayong ano. Walay puwak. Kanaunahan lang tayo. Doon lang tayo sa kabila mga kaidol. Ano puwak oh. Wala nga eh. Yan. Na lang tayo mga kaidol. Mamaya na punta doon sa pikas. Dito wala pang buwang. Balik lang po tayo mga kaidol sa <clears throat> ginapag ano, ginasulian na to. Si umulan eh. Yan mga kaidol. <clears throat> Nagbutas ko mga kaidol. Uy, ayun. Ayun mga kaidol. Ayun, oh. Oh. Ayun. Tingnan niyo mga kaidol, oh. Ayun. Ayun pa. Dalawa na. Kunin ito. Kunin. Yan, dalawa na. Dalawa itong kuan. Nakuha. Dito ang isa. Yun. Ayun, oh. Yun. Dalawa na mga kaidol. Dalawa. Dalawa Wah. Okay kayo mga kaidol. Dalawa. Maghanap ako ng ano, lubid para ma dali sa mga banganan mga kaidol. Galing. Dalawa na itong nahuli. Dalawa na. Magsuroy-suroy pa ta diri mga kaidol. Baka mayroon. Eh. Pataka na sila na matagak mga kaidol. Oh, dito rin. Yan. Yan oh. Ah, laka, laka, laka. Tatlo na mga kaidol. Tara na. Yan. Tawa lagi. Galing mga kaidol. Galing mga kaidol. Hmm. Hmm. Tatlo na mga kaidol. Tatlo na. Yan. Parang sumama dito. Ito ang isa. Yan. Tatlo. Swerte ko ngayon mga kaidol. Dito tayo mag ano. Baka mataga, mahulo. Lugan tayo ng kuwan. May ano dyan. Yan. Yan mga kaidol. Ito dalawa oh. Dalawa. Saka yan oh. Swerte. Dito sa kabila. Baka meron. Oh, may puno naman to ah. Hmm. Wala. Wala. Zero. Zero, zero. Zero. Yan. Maraming lamok. Stop sa mga kaidol. Yan mga kaidol. Isang ano, isang pagsugod pa lang natin, nakakuha na tayo ng tatlong durian. Yan. Punta na lang tayo doon sa ano. Doon. Yan. Ano. O, patuyo to niya mamaya mga kaidol. Yan o. Isa na. May puwak.
Yan mga ka-idol. Tingin lang tayo. Wala mga ka-idol. Wala. Zero tayo dito. Tayo na ano. Kita. I know. Hinog na siya mga ka-idol. Tapos ibabaw. Yung ating lansones. Ah. Buti na lang nakabutas tayo mga ka-idol. Yan pa. Parang may ano, mayroon nang pumasok dito ah. Yan mga ka-idol. Mayroon nang pumasok. Mayroong bagong ano dito. Yan. Isang pungpong uh, durian. Wala pa itong ano mga ka-idol. Wala pa puwak. Kurado, wala. Nay nakapunta siguro dito mga ka-idol. Yan. Mayroon na nga eh. Yung nangunguha og ano, palwa. Nasa kayo nanguha daro. Na bagong giagian. Ito talaga sila dumadaan. Yan mga ka-idol. Ang bunga. Walang bunga mga ka-idol. Dito. Kung mayroon. Dito tayo kahapon. Naka ano. Ito. Kung mayroon dito. Wala. You know. Ang dami oh, di ba?
Naunahan na talaga sa, sa tao dito ah. Itong mga hindi naman sila ka, sa kanila itong ano, durianan. Tapos sila pa ang mga, hmm, bango. Bango ah. Pero mga ka-idol oh. Hanggang doon, hanggang doon. Na may mga hagpi-hagpi ng mga ka-idol. Unahan na talaga kita. Yan. Nag dahon pa ta mga ka-idol nga makapuwak. Pero huli na. Mayroon ng ano, pag di natin agahan, yan oh. Hmm, dinaanan na oh. Mga balik na. Uy, yun. Swerte din mga ka-idol. Mayroon pang isa oh. Yun oh. Yun mga ka-idol. Yun oh. Yan. Kahit paano, nakadali din tayo ng isa. Yan. Pero maliit lang mga ka-idol. Wala na talaga. Hindi tayo siniswerte. Isa lang nakuha. Ay. Yan. At least uh, nakakuha tayo ng isa. Yan mga ka-idol. Yan, shout out sa lahat ng mga ano, mga vlogger dyan. Balikan na natin doon. Kasi may naamoy ako doon nga <clears throat> nga durian. Kasi yung durian mga ano yun. Pag uh, matagak na siya mga ka-idol, maamoy mo talaga yan pag ano, mabango kasi. Saan kaya yun? Tuyo ko na to kay yeah. Uy. Wala na.
Yan mga ka-idol. Wala nga eh. Zero tayo dito. Yan, dito na naman tayo. Baka may puwak. Wala nga oh. Ang bunga. Ano ba yan? Wala tayong ano na. Isa lang yung kuha natin. Oh, daming kinain dito mga ka-idol. Talaga oh. Itong pinakainan nila kahapon. Yan mga ka-idol oh. Dito lang. Yan oh. Pinakainan. Hanggang dito po do. Yan oh. Pero may naamoy ako doon. May naamoy ako. Balikan natin. Hanapin natin. Yan mga ka-idol. Dito naman. Yan oh. Sana may ano, makuha tayo dito. Oo! Ulala! Ayun na. Swerte. Mayroong isa. Mayroong isa mga ka-idol. Lagay natin dito. Swerte. Isa pa mga ka-idol. Yan. Ay, ang tamis. Ito. Yan. Yan mga ka-idol. Hanap pa tayo. Meron dito eh. Yan. Wala na. Nandun oh. Pero yan. Eh, naka-play pala. Yan mga ka-idol. Dito naman tayo.
Ah, may puwak na dito mga kaidol. Pero yung kapatid ko na tama, sabi niya, nakapuwak daw siya. Pero mga kaidol, hanap lang tayo. Wala na. Yun, dito na pa sa kabila. Wala nga. Ah, kalisod. Ay ay. Lisod kayo gunitan mga kaidol. Yan. Dito. Yan oh. Eh. Mga kaidol. Ito na yung hanap tayo. Wala nga. Nagpuwak. Okay. Yan mga kaidol. Ah, uli na ta sa tong payag. Eh, naka ano, limang piraso po ako mga kaidol, mga durian. Kung doon, naka katong last natin pinuntahan doon sa dulo, kung nauna lang siguro tayo, mga kaya siguro nga sampu kay doon, maraming ma, ano, mahulog ng durian. Saka ito, yan, naka limang piraso po tayo. At yan, kain tayo mga kaidol para ano, lisura eh. Yan, naka lima tayo. At saka kunin natin yung ano, iba. Tinaguan natin sa ano, sa loob. Yun. Saka ito sila na ni mga kaidol. Yung karton kahapon nandun sa bahay. At yan. Yan oh. Naka limang piraso po ako kaidol. Yan. Uh, ibang-ibang klase itong mga durian. Yan. Magkaibang yung mga muka sa ano, tinik. Yan, abangan nyo mga kaidol. Ah, uh, kakain tayo ng durian. Kakain tayo ng durian. Yan.
Yan mga ka-idol, ah, kakain tayo ng ano, durian. Ito. Yan, nakita niyo sa baba mga ka-idol, ah, durian lang lahat yan. Ang init. Igang pala pag ano, igang bisag kuan tugnaw panahon. Yan, buksan na natin mga ka-idol. Buksan na natin. Yan. Wow. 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 Sarap ito mga ka-idol. Ay, ito isa mga ka-idol. Yan, tapos na tayo naghugas ng kamay mga ka-idol. Yan. Mmm. Sarap. Ito po ay mga anong durian to, mga native lang to mga ka-idol. Hindi to po ano, mga grafting ha. Mga native lang to mga ka-idol. Mga Bisaya. Mm. Sarap talaga. Ayan. Mm. Ay. Wow. Mm. Sarap talaga mga ka-idol.
Mm. Masarap talaga pag ano, Bisaya. Tawag na native. Ito ay native po mga ka-idol. Native. Bisaya. Hindi siya Tagalog.
Ito mga ka-idol, ah, upload na ko ito mamaya. Premiere ko niya hapon mga ka-idol. Abangan nyo mga ka-idol ha. Ah, sarap. Ah. Mm. Mm. Sarap. Ay, nahubos jud ang isang piraso mga kaidol ha. Yan, thank you so much sa inyong panonood mga kaidol. Uh, dito na tayo magtatapos sa ating ano, pagmumukbang ng durian. Yan, thank you. At sana patuloy nyo ang ating mga gawain sa ating pagbablog mga kaidol. At maraming salamat sa inyong lahat. At sana wala kayong sawang sumusuporta sa ating vlog mga kaidol. Kang Sky T V Vlog po. At i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa ating mga videos mga kaidol. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpagtakili sa panonood sa ating pagbalag mga kaidol. Yan, mega shoutout sa inyong lahat. At thank you, thank you so much. Bye bye!